Good day! Ang topic po natin ngayong araw na ito ay tungkol sa kawalan ng tiwala at takot. Alam niyo po ba na ang pinakamalaking pinagmumulan ng takot natin sa buhay ay ang kawalan ng tiwala? Meron po akong hinandang apat na pinagmumulan ng mga ito. I-share ko po sa inyo ang mga pinagdaanan ko sa apat na ito. Una, sa pinansyal. Nawalan ako ng tiwala sa mga tao pagdating sa pera dahil sa scam at panloloko na nangyari sa buhay ko. At nag-cause ito ng takot sa akin na parang lagi na lang akong lolokohin. Pangalawa, sa relasyon. Nawalan ako ng tiwala sa kaibigan sa daming beses ng betrayal na dinanas ko at nag-cause ito ng takot sa akin na baka talagang wala ng totoong kaibigan. Pangatlo, sa pisikal. Nawalan ako ng tiwala sa sarili ko physically dahil sa mga pangit na karanasan ko at nag-cause ito ng takot sa akin na baka wala nang tatanggap sa akin ng buo. Pero sa panghuli, pagdating sa spiritual na buhay ko, ito lang ang naiba. Sa panahong dinanas ko ang lahat ng kawalan ng tiwala at takot, ay parang nawalan na ako ng tiwala sa Diyos na maaayos pa ang lahat ng ito. Ngunit iba ang nangyari. Inalis ng Diyos ang lahat ng takot ko. Ang sabi niya sa akin, Ako'y sumasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin at tutulungan kita. Iingatan at ililigtas. Ang tanong, bakit ko nga po ba dinanas ang lahat ng mga iyan? Alam niyo po kung bakit? Dahil hindi ko inuna ang Diyos noon. Inuna ko ang pinansyal, relasyon at pisikal. Dahil ang tama po, dapat ay inuuna natin ang espiritual. Dahil pag inuna po natin ang espiritual, si Lord na po ang bahala sa ating pinansyal, relasyon at pisikal. Ang sabi nga po sa libro ng Mateo, unahin ninyong mapabilang sa kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kanyang kalooban, at ibibigay niya ang lahat ng pangangailangan ninyo.
I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you.